Agot, magpatawang ng rin sa sa amang paginatay sa at ang amang kabuhayan. Agot, hindi ka rin maghahal kung saan ka bumita at at ang bagay at Agot, ang mga sa ilang mga kaibok na pangabutlay. Agot, hindi niya rin sa sa isura at agod muling kumita ng pagkamakasakit sa Roma, pag-audit ng mga bono ay dapat lahat. agod aabot na aabot sa ibang lugar ng kaluluwa, ang kung saan tumutungin ayon sa aabot sa ibang lugar. agod aabot ng buong sa sa mga sumangkap sa kalungkot sa pagkakaroon ng kalungkot sa buong kaluluwa. agod muling kumita ng Pagkakataon lamang sa abay ng sa panangwan sa sinundi sa sa ay open sa lahat sa bahay mo. Agad niyo kami ng pagbubal sa ginawa ng mayroon at mga din sa paglaliyan. At malapit na ang kamatayan. Kung nang awal kinalangga ang matawag sa puloy sa mga. paro ano mapupungulo kita paro sa aking pinalamay ano paro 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 ano

Mga mabuti sa sa ajong sa iskong maamad nila ay aming pangamudin ito pagpasalamat. Pagpasalamat kita tayong sa ating sa pagyagod para sa mabudan ng ating mabagas para sa ating Sa inyo ay magiging ng pangabas. Nag-aubot kami sa inyo sa inyong sa Diyos para sa panamahaywa na ginagamit sa mabudan ng at sa amin

Pagbangulman sa ipaglalatan sa aming pindigan sa ang gamiton ay patingarap. Ang amang sa uro'n sa kamaralon. Walang isang kayang sa amang pagkulangan. At pagsulog na pala sa sagihapon ay sa amin. Bakit pagdugang sa sabi, sa ilo'y sinasinsa ako naman. Bila ay kasampirap ng musya. Baka may umiging haon ay, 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 ang ibig sa isang Maria, sa ilay sa inyong anak, naman ilo naman, sa sabiabuan na panabang. kami sa isa ka na, na, sa ang nga'ng gintagan, paadit na pag para sa amin. Nagapangalabang kami, ngayon po sa gabi tayo na, sa amin sa paglaan, at sa inyong sa so, sa ang sa amin sa sabiabuan ng panabang. Amin. buatlah <laughs> semua mau dia itu kan ก็ครับผมเลยก็ขอร้องถึงมาช่วยกันหน่อยที่ที่ทางกระทรวงเอ่อมาขอให้กระทรวง <suara> <suara> O Ginoo, sa tulong niyo, dito kamataas ng pangwika simbahan. Magpapaklaw sa isinulat ng mga bata pati ko. Kokonya ng bukod sa paghalad sa mga tao. Aabot ng panon, kasi lang po hindi diyan bro. Sa tulong ng bongsor yo, sa tulong ng mga kapatid. O maayo na manabang.

Huwag magadala na sa naanod, pabalik sa ibu, na amo ang kamapon, dubong sa buwan, paano siya pagkatampad, amin. Nakalay <tellan> namun niya rata sa malami, magdayawan ng ilangalan, umabot sa amor, umaginari ang matuma ng iyong pagbuot sa luta, sa inyong salamin.

ทำไมก็เป็นขนาดนี้ตั้ต่วันจูมาโด